So meron tayong viewers, isang mixer, isang integrated amplifier, may dalawang active speaker, isang active subwoofer at saka dalawang passive speaker. So paano ba daw maging connection, ano? Lalo may mixer din siya at saka isang integrated amplifier. So kung ganito ang mixer nyo rin idol, madali natin gawin yan, ano? Output, phone output at saka auxiliary output, magagamit natin yan para sa inyong mga active subwoofer at saka active speaker. So yung main output gagamitin natin sa ating passive speaker. Gagamitan natin ng amplifier yan. So pwedeng pwede yan. So may ibang mixer naman idol, may AX1, may AX2. Pwede din natin magagamit yung AX1 para sa sub, AX2 para sa inyong dalawang active speaker. So ang kailangan lang natin dito ng mga connector, kapag pareho tayo ng mixer, input ng inyong active subwoofer at saka active speaker ay naka RCA katulad nito, ano. Ayan. So itong mga connector na to, magagamit natin ito. Itong RCA Y splitter, tapos ang mono TS, tapos dual mono TS din siya to dual male RCA. So yung tatlo na yan, kasama itong RCA Y splitter natin, pang-apat, yan ang magagamit natin kapag ganyan yung gamit natin, ano. Basta RCA input yung available ng ating active subwoofer at saka speaker. So ganito ang gagawin natin dito idol, ano. Madali lang maging connection dito. Main output gagamitin natin sa inyong integrated amplifier. So ang connector, ito magiging connector natin. Dual mono TS to dual male RCA. So mag-output tayo dito. Itong dual male RCA natin, ito yung input nyo sa audio input ng inyong amplifier na gagamitan ng passive speaker. So yung dalawang passive speaker nyo, doon nyo i-connect sa integrated amplifier. Ito maging connection niya. Main output ng ating mixer papunta sa integrated amplifier natin. Yung connection na speaker ay yung passive speaker nyo na dalawa. So mayroon kayong active subwoofer. So gagamitin nyo naman ang connector dito, ito, isa lang. Ito. Mono TS to dual male RCA. So halimbawa auxiliary output ang gagamitin natin dito. Ito, output ito, papunta naman ito sa input ng inyong active subwoofer. Ito, auxiliary output na to. Dahil may dalawa pa kayong active speaker, so pwede natin magamit yan dito sa phone output. Mas okay na nandito tayo naka-output sa ating phone output or mixer para may sarili siyang control. Hindi katulad pag nag-output tayo sa ating amplifier, maapektuhan kasi yung ating active speaker kapag binaba natin yung volume ng ating amplifier. Kaya mas okay na naka-direct na tayo dito sa ating mixer kapag active or subwoofer man yan yung ating magagamit. So itong isa na to, TS to dual male RCA. So dalawang inyong active speaker. So ito ay isa lang, output muna tayo dito. Tapos itong input na to, dalawa lang. Ito na ngayon ang gagamitin natin. Ito, RCA Y splitter. So, dalawa na to, i-output lang natin dito.
I-connect lang natin ito, kabilaan na to, sa ating RCA Y splitter. So ito na magiging labas niya. Tigi-isa na sa inyong active speaker. So pwede na natin magagamit ito, idol, sa inyong dalawang active speaker, dalawang passive speaker nyo na naka main output tayo dito, papunta sa ating amplifier, tapos itong inyong subwoofer. So magiging volume dito, idol, halimbawa kung naka true Bluetooth ang inyong source dito or naka line input sa ating 6 and 7, ang magiging volume dito, itong main volume natin, feeder, tapos ito, kapag nag-volume tayo dito, main output yan, ano? Ayan, main output ang pinaka-control nitong pinaka main fader natin. Kapag nag-volume na tayo dito sa ating phone, saka na magkaroon ng signal itong phone output natin papunta sa ating active speaker. Kapag nag-volume tayo dito sa ating auxiliary, katulad nito, so magiging dalawa din ang pinaka-volume nito. Para naman ito sa ating active subwoofer. So pwede natin na hindi patunogin yung ating subwoofer kapag binaba nitong auxiliary natin. So pwede natin hindi patunogin yung ating active speaker na naka-connection dito sa ating phone output kapag binaba itong volume ng ating phone output. So ganyan lang siya, idol, ano? May control sila isa-isa.